Biyaya ng Diyos ay sumasa atin lahat sa pamamagitan ng ating Panginoon Kristo. Now, kumusta, kumusta no sa lahat ng ating mga taga-subaybay no, sa ating live streaming. So pasensya lang po na hindi po tayo nakapag-live dahil na okupado tayo ng panahon, busy-busy po tayo. Hindi pwede din na mabiyahin po ang transaksyon natin kasi meron mga ano po, kailangan i-follow up natin. Kaya pasensya lang po no sa ating mga taga-subaybay sa ating live streaming sa YouTube channel, sa Facebook na hindi po tayo naka-update no na bawat araw dahil po sa ating mga lakad, mga kapatid, na kinakailangan talaga natin i-assist po no ating mga transaksyon. Now, sa lahat ng ating mga kasama sa ministry, lahat po ng mga Apostolic Believers of Christ International, magandang umaga po sa lahat. Nawa'y kapayapaan at habag biyaya ng Diyos ay sumasa atin sa pamamagitan po ng ating Panginoon Kristo. Mga kapatid, ito po ang ginawa po natin. No, sana po huwag natin kalimutan na tayo po talaga ay kailangan makakaalam sapagkat nang pasimula pa lang na naghari talaga ang kamatayan sa mga tao dahil po sa kasalanan ni Adan si Eva. Yan mga kapatid, dahilan mga kapatid na ang tanan o ang lahat, hallelujah, na ang tao mamatay dahil po sa ating kaugnayan kay Adan at saka si Eva. Hanggang mga kapatid ngayon, mula pa sa kay Adan hanggang kay Moises, naghari talaga ang kamatayan sa mga taong makasalanan. Alam po natin mga kapatid na may buntag Brother Dong, no? Salamat sa imong oras. Kumusta mo diya? Sa Banay-Banay, wala nang wala nang bagyo diya. Hallelujah. <clears throat> Sige po ah. Malamig po ang Japan kaya nag-change weather po tayo. Medyo iatake tayo po ng sipon. So sige lang, hindi po sipon na makaharang sa atin na ating gawain po kahit na po mga minuto lang. Tuloy po tayo sa ating gawain no, bilang lingkod ng Diyos. So kaya mga kapatid, ito talaga ay ginagawa po natin para po na magkakaisa po tayo tungo ng kaligtasan. Now, sa lahat po natin mga kasama sa ministry, lahat po ng mga Apostolic Believers of Christ, sa ating mga kasama dyan, sa ating gawain, may Dudong Migunis, no, sa ating kapitbahay dyan, Brother Romnick Migunis, uh, Pastor Jericho Mausay, Sir Rudy Mausay, Brother Kiki Mausay, no, sa inyong paglakbay ngayon. Papunta po kayo sa lugar na malayo. So, gabayan po kayo ng Panginoon sa inyong lakad ngayon sa araw na ito. No, sa lahat ng mga kasama sa ministry dyan po sa Banao, kung Kinablangan, Gangada Oriental, uh, Pastor Hindi Ulang, Sister Tilma Ulang, and si Jesus Maca, Sister Lolit Pontillas, kay Pastor Jimmy Cabrera, din sa Davao, sa ating kasama sa ministry, Complak for Just Ministry, the Apostolic Believers of Christ International. Magandang araw po, Pastor Jun Ribilisa, Pastor Jeffrey Ribilisa, and Brother Irvin Agubato, Sister Annabel Mose Agubato, Sister Biami Mose Agubato, din kay Brother Freddy Aquino, Sister Idrisil Aquino. Ang sa lahat mga verse natin ngayon dito sa ating channel sa Facebook, magandang araw po sa lahat. Mga kapatid, tandaan po natin na mula pa ng pasimula naghari na po ang kasalanan at kamatayan sa mga tao dahil po sa kasalanan po ni Adan Siba. At ito po mga kapatid talaga hindi tayo makaiwas, no? Shout out, no, sa ating verse ngayon sa YouTube channel. Kay Jima Bersabal, Bersabal, no? Thank you for coming. Hallelujah. Kay Bersabal, sa Bersabal family. Thank you for coming. No, so ating pag-aaral mga kapatid ay po sa Romans chapter five verse fourteen na mula kay Adan hanggang kay Moises naghari ang kamatayan sa tao. So mga kapatid, ito po talaga ang nangyari na ginawa po ng Panginoon ang tao, hallelujah, upang po na magkaroon sana ng kaligayahan, kasiyahan doon sa paraiso na tinatawag po sa Old Testament na Eden, sa New Testament tinatawag na paraiso. So yan mga kapatid na ating, hallelujah, pinag-aralan po dahil po na sa bawat araw talaga ay kailangan natin malaman kung ano ang tama natin gagawin, paano po tayo magkaroon ng tunay na kaligtasan. Now, sa pamamagitan ni Adan, lahat talaga tayo mamatay. At dahil po kay Kristo naman, mga kapatid, mabuhay tayong lahat. Now, diyan po kay Adan, dahil po sa kasalanan ng isang tao, namatay tayo ngayon. At dahil po sa isang tao na masunurin, ang ating Panginoong Kristo, ay tayo din nagkaroon ng buhay. So yan mga kapatid, no, shout out no, sa ating viewers ngayon. Mama okay. So, Mama okay. Uh, sa Japan siguro to. Mama okay. Thank you for coming. And God bless your families. So lahat po ng mga viewers natin ngayon dito po sa YouTube channel sa Facebook. So maraming salamat po. So huwag natin kalimutan, mag-like and share lang po tayo. Salita po ng Diyos ito mga kapatid, ating pinag-aralan. Hindi po tayo nangaral dito para manira po tayo ng ating kapatid sa pananampalataya. So ginawa po natin ito mga kapatid para po na magkaroon tayo ng tunay na kaligtasan. So diyan po kay Adan mga kapatid, lahat talaga ay namatay. Yan po sinabi sa First Corinthians chapter fifteen in verse twenty-one to twenty-two na Dahil sa ating kaugnayan kay Adan, lahat tayo mamatay. Sa ating naman kaugnayan kay Kristo, lahat naman tayo mabubuhay. So anong gawin natin mga kapatid? Kailangan po tayo makipag-ugnay kung hallelujah, magkaisa tayo sa kamatayan po ng ating Panginoon Kristo. Kasi yan lang po mga kapatid, ang pinakamahalaga po, kahit ano po ang ating naabot, ano, ano po ang ating sabihin natin karangalan dito sa libutan, may katapusan po yan. Pero mga kapatid, ito po ating malaman na paano tayo makiisa po kay Kristo para po tayo magkaisa talaga sa pag-asa na ito. So iba-ibang relihiyon, marami pong relihiyon tayo, pero hindi naman natin sinasabi na itong relihiyon natin ang tama at aralin po, aralin po ninyo ang mali. Ang ating aral po mga kapatid ayon po sa katotohanan, ito po pinapangaral po natin. Paano po tayo magkaisa po sa pag-asa na ito? Na hindi natin maiwasan mga kapatid na relihiyon minsan naging harang po yan ng kaligtasan sapagkat may mga tao po na nakapokus sa relihiyon, no? Nakapokus sa relihiyon at wala po sa katotohanan. So kailangan po, mga kapatid, kailangan po ang katotohanan ang ating sundin, hindi po ang relihiyon. Kasi ang relihiyon mga kapatid, yan po ay isa lang pong basihan na mayroon tayong sabihin natin pananampalataya. Sapagkat kung wala kang pananampalataya sa Panginoon, hindi ka anib sa relihiyon. Kasi bawat relihiyon may Biblia po. Ibig sabihin na kung may relihiyon po tayo, mayroon tayong pananampalataya. Sapagkat yung mga tao na walang relihiyon, walang pananampalataya po sila dahil po sa bawat relihiyon, ginagamit po ang Biblia. So paano po tayo magkaroon ng pananampalataya kung wala po tayong mapakinggan? So yun po ang dahilan na ang Panginoon, nais lang po ng Panginoon na ating malalaman kung paano tayo magkaisa kay Kristo sapagkat lahat talaga ay mamatay. No, so ugnayan po kay Adan, lahat mamatay. Now, sa ating pag-ugnayan kay Kristo, mabuhay din tayo. So yung po pag-asa natin mga kapatid sa bawat araw, kaya dapat malaman natin kung paano tayo magkaisa kay Kristo. Now, hindi po tayo makaiwas ng kamatayan sapagkat isa lang po pinagmulan natin sa isang tao. Lahat po tayo na dito sa limutan na nahan, isa lang po pinagmulan natin, si Adan lang po. At dahil po diyan na nagkasala talaga si Adan, so ito po, hindi po tayo makaiwas mga kapatid, mamatay po tayo. Anong gawin natin ngayon mga kapatid? So kailangan natin makinig. Makinig tayo ng salita ng Diyos dahil kapag nakinig tayo ng salita ng Diyos, magkaroon tayo ng pananampalataya. Ayon po sa Roma chapter ten verse seventeen na magkaroon ng tao pananampalataya kung mapakinggan niya ang salita ng Diyos. So dahil po na nais natin na magkaroon ng kaligtasan, so kaya makinig po tayo. Sapagkat ang kaligtasan natin nasa aral po, wala po sa relihiyon. Anong relihiyon po ninyo ngayon? So ingatan lang po natin. Kasi minsan mga kapatid, uh, nakasira ng relihiyon, ang ugali ng tao. Hallelujah. Ang ugali ng tao po ang nakasira ng relihiyon. Hindi po relihiyon ang nakasira ng tao. Ang tao po ang nakakasira ng relihiyon. Ibig sabihin, <clears throat> isip pa.
Kung ano po ang pamumuhay natin, yan po, nasisira po ang relihiyon natin. Kung mabuti ang pamumuhay natin, pinaparangalan ang relihiyon, no? Ito Katoliko, Apostolic, Tabernacle, Alliance, Foursquare, Born Again, Iglesia sa Diyos, Iglesia ng Cristo, lahat po naman. Hindi naman natin sinasabi na may relihiyon po tinutukoy na yun lang ang tama. Bawat isa po na relihiyon may Biblia po. So ating sinusunod po ang aral ng Biblia. Kung ano pong gawin natin, mga kapatid, ang gagawin natin na uh, yung napakinggan natin, gawin po natin. Hindi po na nakinig tayo, wala po tayong ginagawa. Sapagkat kung pinapangaral po ng mga apostol ang tungkol ng kaligtasan, yun pong tanggapin natin at gawin natin. So, ang sabi ni Apostol Santiago sa one twenty-two sa Santiago, na kung may isang tao nakikinig ng utos ng Diyos at hindi ginagawa, dinaya lang niya ang kanyang sarili. So kahit na po kung may relihiyon tayo, pinapangaral ni pastor, pinapangaral ni father, kung hindi po natin sinusunod yun, so dinaya lang natin sarili natin. So kahit anong relihiyon naman, tanggap naman yan ng Panginoon. Basta ang gawa natin, karapat-dapat. Pero kung ang gawa natin, salungat po sa kalooban ng Diyos, kaaway natin ang Diyos. Sapagkat sinabi ng Biblia, mga kapatid, sa First Peter chapter three verse twelve, na ang Panginoon nakatingin sa mga matuwid at pinapakinggan niya ang kanyang mga dalangin. Subalit ang Diyos salungat sa gumagawa ng masama. So yun po ibig sabihin. So kaya paano tayo makakaalam anong gawin natin? Ano ba tama pamumuhay? Tama na ba ito? May relihiyon tayo? Kain, tulog lang tayo, inom? Kung ano pa, trabaho lang, negosyo lang. Hindi po yun ang dahil mayroon ka, secure ka na. Kaligtasan, mga kapatid, nasa aral po. Wala po sa ating kayamanan, karangalan, kapurihan sa sanlibutan. Hindi po natin mapatunayan na ligtas na tayo sa pagbabalik ng Panginoon. So ang ating pagsunod ng kalooban ng Diyos, ang ating pagsunod ng mensahe ng Diyos, diyan po tayo nagkaroon ng pagkakataon makapasok tayo sa kanyang kaharian. siyete twenty-one sa Mateo, hindi lahat na tumatawag sa akin, Panginoon, Panginoon, ay makapasok sa kaharian ng langit. Yung tumutupad lang. So kaya hindi basihan na dahil nagsimba tayo, ligtas na po tayo. Sapagkat sa simbahan, nandoon po binabasa po ang kasulatan. Kaya lang, hindi lahat ng sasamba at nakikinig ay gumagawa. So yun po ang dahilan kung bakit na kailangan natin malaman, tama na ba ito pagsamba, relihiyon natin? Ito po ba sa libutan niya? Tama na ba ito? Talaga bang mabuhay tayo sa pagbabalik ng Panginoon? Talaga may maasahan ba tayo sa pagparito ng Panginoon? So yan ang po mga kapatid ang question niya sa atin.
Tama na ba ito natutunan natin? Pamumuhay natin sa sanlibutan, tama na ba ito? Wala na ba tayong pagkukulang? Talagang ganap na ba tayo o hindi pa? So alam po ng Diyos na hindi pa at akala natin ganap na. Pero sa Diyos hindi pa po. Sapagkat kung ganap na po tayo, inalis na tayo sa sanlibutan. Baka mahawaan pa tayo, no? Baka mahawaan pa tayo ng sanlibutan. So kaya ayaw ng Diyos na gano'n na lamang ang ating pag-asa ng kaligtasan na hindi po natin maasahan pala. Mm. Yumi Diki, thank you for coming. Arigatou gozaimasu. Thank you for coming, my friend. No? So, yan po ang dapat natin gawin. Oh. Yumi Diki, Disiki, thank you for coming. Anong pagkabasa yan? <coughs> Anong pagkabasa yan? Yumi Idisiki. Idiski ba? So, Japanese siguro to. Kasi may Japanese po, no? Arigatou gozaimasu. Ohayo gozaimasu. Oh, may mayroon pong Hapon siguro or Pilipino po ito. Hap, Pilipino po ito. Makaintindi ba ito ng Tagalog? Uh, you are anata nihonjin desu ka? Arigatou gozaimasu. Ohayo gozaimasu and domo arigatou gozaimasu. You are the Philippine or Japanese Japanese citizen? I don't know. So, yun po mga kapatid ang dapat natin gawin. So, ano po ang pinakamahalaga? Dahil po na nagsimba tayo, talagang sigurado? Hindi, hindi po. Kasi hindi lang nagsasamba ay sumusunod ng napakinggan. Yun na, yun, yung gumagawa, sigurado po yun. Kaya ang City twenty-one sa Mateo, hindi lang tumatawag sa akin, Panginoon, Panginoon, makapasok sa kaharian ng langit. Yung tumutupad lang. Kaya mga kapatid, hindi po ba siya na, simba na tayo, linggo-linggo simba. Pero ang, ang napakinggan natin, ginawa ba natin? Hindi ba natin ginadaya ating sarili? Santiago one twenty-two, kung may tao nakikinig ng utos ng Diyos at hindi ginagawa, dinaya lang niya ang kanyang sarili. So yun po ang pinakamatindi. Huwag natin dayain ang ating sarili. So pagkapag mismo sa sarili na dinadaya po natin, pati po ibang tao, marunong tayo magdaya. So hindi po pwede mga kapatid, ganun na lang pag-asa natin. No? Hindi yan na lang pag-asa natin na para na akala natin marunong tayo, akala natin may relihiyon tayo, nagsamba tayo, nalangin tayo. Pero ang problema, hugas na ba ang ating kasal- kasalanan? Hugas na ba ating karumihan? Isa Proverbs chapter thirty verse twelve, may isang tao na Akala niya kanyang sarili ay perpekto, ngunit hindi pa hugas ang kanyang kasalanan. So <laughs> ganun mga kapatid, mayroon pong taong ganyan, akala niya siya ay perpekto, pero ang totoo, hindi pa hugas ang kanyang kasalanan. So paano? Dahil hanggang sa, sa kasalukuyan ngayon, basta makapagsamba lang, makapag, makapagdasal lang, pero napakinggan, manabaliwala. So hindi po pwede mga kapatid na dahil po nakinig tayo, tama na po, hindi po. Kaya sabi sa Santiago sa one twenty-two, kung may isang tao nakikinig ng utos ng Diyos, hindi ginagawa, dinaya lang niya kanyang sarili. So kaya hindi po na dahil nagsamba tayo, may reliyon tayo, may karunungan tayo, at alam natin sa ng Diyos, hindi ginagawa, na sigurado po tayo. Hindi po. Sapagkat mula pa kay Adan hanggang kay Moises, naghari ang kamatayan sa mga tao. Bakit? Ang dahilan mga kapatid na parito po anak ng Diyos para bawiin tayo sa kamatayan. Yan po isinulat po ni Apostol Pablo sa Hebreo two fourteen na kung ang mga tao, tinawag na anak ng Diyos mga tao, naging tao din si Kristo. No? Naging tao din si Kristo upang daigin niya ang kapangyarihan ng kamatayan na ang sa kapangyarihan ng Diablo ang kamatayan. So yun pong purpose. Naparito ang Panginoon Kristo para daigin tayo at lupigin niya ang kapangyarihan ng kamatayan na nasa atin para mabuhay po tayo sa muling pagkabuhay, sama-sama po tayo. Siya mga kapatid ang nais ng Panginoon. Ayaw ng Diyos man mapahamak ang tao. So mapahamak na ang tao dahil po sa ating pamumuhay na talagang komportable na po tayo sa ating sarili. Pero totoo mga kapatid, marami pa tayong dapat malaman. Marami pa tayong dapat saliksikin sa kasulatan para mapangaral natin ang totoong kaligtasan. No, ang kaligtasan nasa aral po, wala po sa relihiyon, wala po sa ating karunungan, sa ating kapangyarihan o kayamanan man. So ang aral po mga kapatid, sa ayon sa First Corinthians chapter fifteen verse two, sa magitan itong ligtas kayo sa mga magandang sa magandang balita na pinapangaral ko sa inyo. So hindi po relihiyon sinasabi ni Apostol Pablo. Ang sabi niya sa First Corinthians chapter fifteen verse two, sa magitan itong ligtas kayo sa magandang balita na ipinapangaral ko sa inyo. Maliban na inyong pinanghawakan, maliban na lamang kung hindi tunay ang inyong pananampalataya. So ganun po mga kapatid, maliban. So may, may problema kung ang pananampalataya natin totoo. So kung totoo ang pananampalataya natin, maligtas tayo sa aral, wala sa relihiyon. Kaya kahit anong relihiyon mga kapatid, hindi po tayo na-discriminate na relihiyon, ano man relihiyon ninyo ngayon, sa inyo po yan. So kami mga Apostolic Believers of Christ International, ganun din aral namin. So ibis natin sa Biblia lang po. Ang aral natin, wala po tayong pinapangaral lang mabasa sa Biblia, kaya kailangan may mabasa para na maniwala po ang tao na totoo talaga ang ating pinapangaral. Hindi po sa ating gawa-gawa na ito. So, ang sabi sa First Corinthians chapter fifteen verse two, sumigit tuligtas kayo sa magandang balita na ipinapangaral ko sa inyo, inyong, pinang, inyong pinanghawakan, pinanindigan.
Maliban na lamang, so mayroon pong question. Maliban na lamang kung hindi tunay ang inyong pananampalataya. So kaya nga pananampalataya pinatunayan ng gawa. Sapagkat pananampalataya, nagbubunga po ito ng gawa. Ibig sabihin, habang may pananampalataya tayo, yun po mismo gumagawa. Ayon sa First Thessalonians chapter one verse three, na kami po ay nagagalak dahil nakita namin ang inyong mga gawa na bunga ng pananampalataya. So ang gawa pala natin, ang pagsamba natin, bunga ng pananampalataya. Kaya lang pananampalataya, kinakailangan ng gawa. Ibig sabihin, yung mga aral na pinapangaral po ng Panginoon na bigay sa mga apostol na pinapakinggan po natin. So yun po ang kailangan. Dapat alam natin na talagang yung mga sinasabi ng mga propeta, mga apostol, mga kapatid na pinagkalooban ng Espiritu Santo ng Diyos, maniwala po tayo. Hindi po sa reliyon. Alam ba natin na reliyon natin naging harang po ng kaligtasan? Sapagkat minsan na reliyon, yun po ang pinaglaban ng tao. Yung reliyon, mga kapatid, minsan yun na po ang pinaglaban na ito talagang minamatan namin, pastor, dito kayo mamatay. Wala kang mabasa kung yun ang pinamat-, minamataan mo, doon ka mamatay. No? Kahit ano naman ang minamatan natin, kung namatan mo na naging drug lord ng ama mo, sundin mo yun. Kaya sabi mo, kung minamatan mo, yung pagkamatyan mo. Eh kung naisilang ka na mangnanakaw yung magulang mo, magnanakaw ka rin. Kasi yung minamatan mo sa iyong mga magulang. Kasi yun po ang karuno, sabi natin, katwiran minsan ng mga tao. Ya pastor, ito minamatan namin sa magulang, dito kami mamatay. Eh kung na, na kayo sinilang magulang ninyo, kriminal, na maging kriminal ka rin. Kasi yung minamatan mo. So hindi po pwede po. Aral po ating nais natin ng kaligtasan, aral po. Kaya nga sinabi po sa Roma singko katorse ngadto sa twenty-one, mga kapatid, napakahalaga po mga talata na yan. Now, kahit na po na talagang naghari ang kamatayan mula pa kay Adan hanggang kay Moises, kaya naparito po anak ng Diyos para bawiin po tayo sa kamatayan niya doon sa buhay. Now, dahil po isang tao, lahat mo nagkasala at lahat ng tao mamatay dahil po isang tao, mabuhay naman tayo dahil kay Kristo. So mga kapatid, yun po ang pinakamahalaga para malaman po natin. So anong gagawin natin ngayon? Kung nag-isa ta kay Adan sa kanyang kasalanan, kasi isilang tayo mula kay Adan. Ngayon naman, kailangan ipanganak tayo muli kay Kristo para po tayo, mga kapatid, makakamit ng buhay na walang hanggan. So, ipinanganak tayo muli sa pamamagitan ng salita. Ayon po sa Santiago one eighteen, na ipinanganak tayo muli sa pamamagitan ng salita ng Diyos. Kaya ito ngayon, nais ng Diyos malaman natin, napakinggan po natin ngayon ang aral, paano talaga tayo magkaroon ng kaligtasan. So hindi po komportable na tayo ngayon, may pera tayo, may kayamanan tayo, mayroon tayong negosyo, sasakyan, bahay, kung ano pa man, lupa. Pero mga kapatid, pagkamatay po natin ang kaluluwa ang pinakamahirap kung mapunta po ng apoy na impyerno.
Yan ang ating dapat pahalagaan. Lahat ng kayamanan, maiwan po natin yan. Isang kislap mata lang po pag alis sa sanlibutan. Lahat ng ating nakuha ngayon, nakamtan, ano man ang nasa atin ngayon, maiwan po natin yan. Pero ang kaluluwa natin, kung papunta sa impyerno, yan ang pinakamahirap. So pasensya lang mga kapatid po, dito lang po tayo sapagkat wala po tayong stand, nakahawak lang tayong cellphone. So ako po yung minapamanhin ng mga viewers natin. So wag kayo mag, wag po kayo mawala, i-bill na lang po natin sa YouTube channel, ating channel diyan, sa ating viewers ngayon. So marami po mga salita ng Diyos diyan na ating mapakinggan at sumitan diyan, mapatatag po tayo sa pananampalataya. Sinabi ko na nga, kung ano pong relihiyon ninyo, hindi ko po in-discriminate ang iyong relihiyon. Makinig lang po tayo ng aral para lulubin ng Diyos, magkaisa tayo ng pag-asa na ito tungo ng kaligtasan. So abangan po ninyo, loobin ng Diyos, makapag-live tayo mamaya man o bukas sa ating pagsamba sa ating Sunday School preaching, Sunday School teaching. Marami pa tayong matutunan bukas. Sana huwag kayo mawala sa mga Believers of Christ International o sa ating YouTube channel, sa nakasubaybay ngayon sa Pastor Lito T V at sa Makalito Channel sa ating YouTube. So huwag kayong mawala. Sana po ibilo na lang po natin. Yan, i-like and share po natin sa salita ng Diyos. Bukas po, loobin ng Diyos, mayroon tayong Sunday School teaching, Sunday School preaching. Mamaya po, loobin ng Diyos, makapasok tayo sa live kung, kasi wala po tayong charger. Uh, malubat na po tayo at saka wala po tayong stand na ano talaga sa ating cellphone. Nahawak lang po natin. So minsan minamanhid po ang kamay natin tapos sa palamig na po ang Japan. So salamat po sa verse natin na ang kapayapaan habag ng Diyos na may sumasa atin lahat sa magitan po ng ating Panginoong Kristo. Ito po yung lingkod kay Kristo Jesus, Pastor Mac Apostolic, Believers of Christ International, magsabi sa bawat isa, the grace of Jesus Christ be with us. Amen. I love you all. Bye-bye.